Good morning, good morning.
Ay, meron te. Change oil, girl oil.
Binaklas na natin yung fuel pump. Nabaklas na pala to. Dumaan, nagbaklas ngayon. Titingnan ko yung mga o-ring. Kasi tulad ng ibang mga fuel pump na na-repair natin, yung mga o-ring, ang tigas pa naman tanggalin. Na, ala, naalala ko ito, pareho siya sa one sixty na replacement na fuel pump na nilagay.
Kaya ano niya.
Hmm. Okay, palitan natin yung mga o-ring. Ayun, ayun muna to.
Beep. Beep.
Final, final ng Ninja four hundred. Makikita to sa Sir, ha? Excuse mo na, sir, ha? Wala na, ayos na. Solve ang problema. Yaw, ano ba?
Pataro na na, tulo niya.
Wala, di na matay.
Pataro niya, tulo niya. Ang masasabi ko lang ay
Patay. Wala na. Grabe harness na yung wirings nito, oh. Para maayos lang. Oo. Nabuhay din katagalan.
ihaw, ihaw, ihaw.
Ito lang para katapat na pareho lang pala siya sa ano, sa R S. Sa R S pareho lang siya. Pag may singaw na o-ring, piling-pili tayo ng panay pili tayo ng o-ring. Ito lang pala katapat. Kaya pala yung fuel pump, mahina yung, medyo mahina ang pressure. Yan, okay na oh. Solve na. Yung, yung ano, ito, yung binili ng dating shop, pinabili doon sa customer, oh, bagong throttle body. Hindi ko kinabit, yan, oh, brand new. Tapos stator, brand new. Ayun, hindi kinabit kasi stock lang din ang ginamit ko.
Naayos. Ang pinalitan lang natin, yun lang yung relay. Kasi mahina yung ano sa relay, yung function. Kasi kung magkasama kasi yung ignition coil doon at saka doon sa fuel. Kaya yun ipinalitan natin. Tapos o-ring, wirings. Sayang talaga to. Hulaan nyo magkano to. Hindi ko alam presyo nito eh. I-search pa natin.
Ginamit ko yan ganyan eh. Ayos ko na yan. Pero hindi pa ginamit ko.
Pinagastos.
Nagagawa ko na ano.
Kaya sira, pandarin ko lang ulit.
Dahil nagpanggas yun eh.
Ayos na. Eh, babalik na lang natin yung mga cover. Pagkaalam mga bearings nito. Oh. Okay.